Ang repolyo ay mayaman sa nutrients at antioxidants na maaaring makatulong sa pag-iwas or paggamot sa ilang mga sakit. Narito ang ilang halimbawa. one. Cancer. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang pagkain ng repolyo at iba pang cruciferous vegetables ay maaaring makabawas sa panganib ng ilang uri ng cancer tulad ng colon, breast at lung cancer. Two. Inflammation. Ang repolyo ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng inflammation sa katawan, though maaaring makatulong sa mga kondisyon tulad ng arthritis, stressing digestive problems. Ang repolyo ay mayaman sa fiber na maaaring makatulong sa pag-regulate ng pagdumi at pag-iwas sa constipation. four. Immune system. Ang repolyo ay mayaman sa vitamin C na importante para sa immune system at maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga impeksyon. Gayunpaman, importante rin na tandaan na ang repolyo ay maaaring may mga side effect sa ilang mga tao tulad ng bloating o gas. Kung mayroon kang mga partikular na kondisyon sa kalusugan, mas mabuti na kumonsulta sa doktor o nutritionist bago magdagdag ng repolyo sa iyong diet.